So nadaanan ko rin itong S M sa amin, siyempre. Ah, tapos ako tayo sa trabaho na, galing tayo sa day off. So may mga pasok na mga ibang estudyante. Kaya medyo nagkakabuhol-buhol na naman tayo. Maaga ako umalis, alas kwatro. <coughs> Sakto. Para iwas traffic, no? Kasi alam ko medyo matraffic ngayon. So nadaanan na natin yung S T I. Ito naman yung Walter Mart. Mga bagong bukas dito sa atin, sa Bulacan. At yung Burger King, bago lang din yan. So may katabi siyang Jollibee. So tinabihan siya ng Jollibee. So ang dami ng Jollibee dito, guys. <laughs> Dito na tayo ngayon sa Caloocan, pagkatawid natin ng tulay. Kung saan yung magandang kalsada, dadaanan natin sa Caloocan. Alright. Ayan, nandito tayo sa may malaria stoplight, ano? So masikip dito kasi may ginagawa dito sa kabilang side. Ayan. Yung drainage. At minsan kasi dito pag tagulan, nagkakatubig din dito sa may kaliwa. Kaliwang side, dito sa left side natin, guys. Tignan mo naman yung basura nila sa lubak. Oh, wala na madaanan yung tubig. Barado. Paano pa tatakbo yung tubig sa drainage? So ganyan yung problema dito, magbu-, hanggang dito, hanggang doon. Pero naayos na ata yung sa banda rin sa may lagpas ng, sa may Lamesa Dam area. So sikip pa rin dito.